Bossing is back at the MMFF, pero this time, hindi na bilang Enteng Kabisote. Matapos ang 5 taong pahinga mula sa box office, nagbabalik si Vic Sotto sa Metro Manila Film Festival 2024 with a brand new groundbreaking movie. Take note, hindi na raw ito comedy. Ang pelikulang ito ay pinamagatang The Kingdom mula sa direksyon ni Michael Tuviera at hatid ng pinagsama-samang puwersa ng MQuestVentures, MZETProductions at APTEntertainment. For the first time ever, makakasama ni Bossing si Piolo Pascual sa kanilang ipinapangakong one-of-a-kind performance. At hindi lang yan, kabilang din sa pangmalakasang casting sina Cristine Reyes, Sid Lucero at Sue Ramirez. Excited ka na bang malaman kung ano ang kakaibang karakter ni Bossing? Abangan ang The Kingdom ngayong December sa 50th anniversary ng Metro Manila Film Festival.